So hi guys, ngayon balik na sa panibago ating video sa Chrisjohn Garden. So ngayon pala guys, ang pag-uusapan natin sa video na to is kung paano ba na mapapatuloy-tuloy natin yung bulaklak ng mga bougainvillea. Tulad nito guys.
Na mas, na mas marami.
Ayan o. Para ma-continuous yung mga pagbubulaklak nila. Pakita mo itong mga bagong ano ma, patubong bulaklak. Ayan o. Yung may mga bagong patubo na yan guys. Ayan. Paano magko-continuous yung bulaklak nila. Limang step lang naman guys, limang guide lang. Ayan, para madali lang natin masundan.
Simula, may bulaklak sila, pa-fade na yung kulay.
Oh, tapos may susunod na naman na bago.
May kasunod, may mga bago silang ganyan. Tapos may kasunod na
Oo. Ayan o, kasunod naman na maliliit.
dami-dami.
Ayan guys.
Mm.
Ang dami. So ngayon guys, unang-unang step natin is kailangan triman muna natin sila.
Pati sa
Kasi guys, pag nag-trim kasi tayo sa kanila, sabay-sabay din sila mamumulaklak. Kunwari, nag-trim tayo ng, meron pa lang sila, lalo-lalo na guys, pag first bloom pa lang nila, pwede nyo triman yan lalo na kung first bloom. Para pagdating ng second bloom nila guys, mas marami silang mabubulaklak. Kasi mas marami yung sanga natutubo doon, mas maraming uh, bracts ang lalabas sa kanya. Kaya mas marami siyang bulaklak. Meron kami dito mga example guys na bougainvillea na hindi namin natitriman. Kasi nga, ang ginagawa kasi ni mama is, ginagawa niya siyang sayon. So meron kami dito mga example ng bougainvillea guys na hindi namin siya natriman. Kaya ano, kung mapapansin nyo, may bulaklak siya pero hindi siya ganun karami katulad ng iba nating bougainvillea. Ito guys, ah, itong bulak, itong variety ng bougainvillea na to is masipag to mamulaklak. Ano kasi to guys eh, chili variety. Alam naman natin na yung chili variety is masipag talaga mamulaklak. Ayan, pero ito kasi guys, hindi natin sila naalagaan sa trim kasi nga kailangan natin kumuha ng sayon dito.
hinahayaan silang humaba.
Hinahayaan lang siya ni mama na humaba para at least meron tayong makuha sa kanila. So ayan, may bulaklak naman siya. Ayan oh, may mga patubo naman bulaklak. Tapos kung mapapansin nyo, meron din mga tawag ito, yung natanggalan na ng ano guys, natanggalan ng bracts, nahulog na yung bulaklak niya. So ngayon, kung yung first step natin is triman siya, ang second step naman natin guys is kailangan, nakikita nyo tong mga to, kailangan natin tanggalin to.
Dito tayo mag ano, kabila.
Itong, uh, hanap tayo ng ano, medyo ano kasi yun guys, medyo masikip dyan. Kunin ko na yung gunting ko. Meron tayo dito guys. Ito. Yun doon kasi nahulog na yung bracts niya. Dito pahulog pa lang. Ayan o.
Teka lang, tingnan natin.
Yan ang mga ma. I-focus mo. Ayan. Kung yung doon sa chili variety natin, nahulog na yung mga bracts niya. Dito guys, pahulog pa lang. Tapos kung mapapansin nyo, may mga tumutubo na nabago sa kanya. Ayan o.
Kasi guys, yung dun sa may pagtitrim, sinaglit ko lang yung explanation dun kasi ilang beses na namin siguro na explain sa inyo kung bakit natin kailangan triman. So ngayon dito na tayo agad sa pangalawa. Kaya natin kailangan tanggalin tong mga pa-fade na guys kasi bukod sa hindi na siya ganun kaganda tingnan, nahihirapan kasi itong mga patubo natin na bago na lumabas. All natatabunan, masikip.
Natatabunan eh.
Kaya kailangan kung may extra time kayo, hindi naman siya totally required talaga na tanggalin, pero mas maganda kung tatanggalin nyo. Lalo na kung meron naman kayong free time, wala naman kayong ginagawa, maganda tanggalin natin.
Tamad kasi ito ba mahulog, bi? Ito, ito na variety, tamad mahulog.
Mm. So ayun guys, nakalimutan ko pala sabihin sa inyo. Sa bougainvillea pala, meron kasing ano, tamad na mahulog yung bracts niya. Kumbaga ano siya, matagal siya bago mahulog totally. Ayan, no, tulad nito guys, so nakakapit pa yan siya tapos may lumalabas na bago. Meron naman kasing variety ng bougainvillea na madali siyang mahulog, tulad ng bridal white.
Madaludis.
Yung bridal white guys, madaling mahulog yung bracts niya, kaya mabilis din siya mapapalitan kagad.
Blocks.
Kaya mapapansin niyo yung mga bridal white, super sipag nila mamulaklak at tuloy-tuloy kasi nga mabilis mahulog yung bracts niya. So dito guys, sa pagputol naman nito, sorry guys ako medyo mabilis ako mag-explain. <laughs> Kailangan tanggalin niyo to guys. Kita ba dyan ma?
Mm.
Ayan no. Tanggalin niyo tong buong, ayan no, kasama tong tangkay na to. Ay, hindi nagpo-focus.
Mm.
Kailangan guys matanggal yan kasi yung susunod sa kanya hindi na mahihirapan. Hindi siya mahihirapan lumabas. Ayan no. Kasi guys, itong mga tuko, habang nakasabit pa yan dyan guys, kumakain pa yan sila ng nutrients. So kailangan natin silang tanggalin. Kasi bukod sa pangit na silang tingnan, kumakain pa yan sila ng sustansya sa halaman. So pag tinanggal natin to, less yung susuplayan ng puno ng sustansya, mas marami siyang ibubulaklak. At saka hindi rin matatakloban yung mga bago nating patubo. Ayan guys, oh. Yung iba pwedeng kamayin kasi nga totally mahuhulog na talaga. Ayan. Pero yung iba guys, medyo mak- So ayan guys, na ano daw ni mama, na uh, ano niya yung <laughs> napindot niya yung ano natin, na-stop yung vlog.
Sige ah. Oh, teka, teka, sandali. <laughs> Sorry. <laughs> Dapat magpicture sana ako eh.
<laughs> So ayan, ayan guys, oh, makikita nyo, hinahatak lang natin.
Ano ba?
Wait lang ma, medyo ilayo mo konti para makita nila. Ayan oh. Yung iba pwede natin hatakin, yung iba hindi. Ayan oh. Yung mga hindi pwede, ayan na guys, ito dito. Hinatak lang natin, natanggal. Pero yung iba kailangan natin gupitin. Ano lang naman to guys, kung meron lang kayong extra time, maganda na maganto nyo yung bougainvillea.
Tsaka maganda tingnan pag malinis kasi.
Oo. Kasi bukod sa pangit siyang tingnan kasi nga nagkukulay brown na siya or nagpe-fade na yung kulay niya, talagang mas makakatulong tayo sa mga ano, dun sa mga baby pa lang na patubo, palabas pa lang ng bagong bulaklak. Yung iba kasi guys, pag nagtitrim sila nito, totally tinitrim na nila buo. Kaso nga lang, ang pangit kasi dun guys, Na-, nadadamay nila yung mga maliliit na bracts o yung maliliit na bulaklak. So kung di naman talaga totally busy, eh,
At saka konti lang yung mga bougainvillea nila, hindi marami.
oo, yun.
Pero doon sa marami talaga, maka, ano siya, pili lang.
Medyo mahirap siya guys, oh, pili. Kasi medyo mahirap talaga kung lahat yan isa-isa mo. Kunwari meron kang, uh, sabihin mo ng sampung variety, tapos malalaking puno yun. Oh, sampu pa lang yun guys, ah, mahirap na siyang tanggalan ng mga ganito, lalo na kayong mamano-mano mo, ganyan, no. Medyo matrabaho talaga.
Pero pagkatapos tingnan mo be, ang ganda tingnan.
Oo.
Kinuha mo, tingnan mo. Nung kinuha mo na yung mga yan, oh, malinis tingnan, tingnan mo.
Malinis siya tingnan guys. Ayan. Tanggalin natin.
Oo, pakita mo paano. Tapos pag pagkatapos niya tingnan mo, ipakita mo kung kwan.
Oo.
Mas malinis tingnan, mas maganda siya tingnan.
Mas buhay siyang tingnan kasi yung mga naiwan na color sa kanya, mga bago pa lang, pink na pink, natanggal natin yung mga pa-fade na.
Mm.
Kasi yun yung nagpapapangit sa itsura ng ano eh, bougainvillea.
Mm.
Ang mga varieties pala guys na ano, na mabagal mahulog yung ganito or matagal, yung mga ano, thirty-six petal.
Oo, thirty-six petal, oo, pwede.
Yun talaga yung pinaka matagal guys, yung tipong kulay brown na siya, nakasabit pa rin siya dito.
Ang, ang ano nila ngayon eh.
Tapos kahit hanginin guys, hindi pa rin siya na ano, hindi pa rin siya nahuhulog, depende na lang kung hahatakin mo.
Ang tawag kasi nila yun ngayon, ano, eh, Mahara.
Ah, Mahara. Ah, okay.
Oo, variety siya ng Mahara, be.
Ayun, variety pala siya ng Mahara guys. Kasi ang ano ko kasi thirty-six petals kasi nga, ah, kumpul-kumpul yung bulaklak niya. Siguro guys, alam niyo yung ano, thirty-six petals na yun kasi common lang din naman yung kulay red nun. Red yung common, no? Pink.
Ah, may mga common na gano'n lang ano, pero may mga imported din na red, pink, kasi mga variegated na yung dahon.
Mm. Okay. Oo, kasi may mga bagong labas na kasi ngayon guys na ganun. Pero dati kasi ang mga ordinary lang naman na ganun is pink, red. Tas ang dami niya mamulaklak. Ang problema lang talaga sa kanya guys is hindi nahuhulog yung mga bracts niya. Super tagal.
Kasi, kasi ayaw mo kasi yun. Kaya sasabihan mo gano'n, di ba? <laughs>
Hindi, hindi. Kasi guys, isipin mo naman, ang ganda-ganda nung ano mo guys, ayan no. Ang ganda-ganda ng bougainvillea mo, kaya nakita mo ang daming bulaklak. Tapos yung isang part dito, oh, isang kumpol na bulaklak kulay brown. Di ba? Ang ano niya, ang di ko siya gustong ano yung <laughs> tingnan. Kahit ang dami niyang bulaklak, gusto ko talagang tinatanggal yung mga ganun.
Oo, sige, sige. Oh, tingnan mo maganda, malinis na yung kinuhanan mo, oh, malinis na.
Oo, yung part lang dito kasi marami pang part dito guys na hindi. Ayan oh.
Pag nakuha mo sila lahat, maganda tingnan.
Mm. So ayan guys, ayan yung ano, pangalawang step para mapaano natin yung bulaklak niya, magpatuloy-tuloy.
Malinis. Oh.
Ngayon, doon tayo sa pangatlo. Ano ba yung pangatlo? Yung pangatlo kasi guys, yun yun naman yung sa pag-apply natin ng fertilizer sa kanya. Ayan. Sa pag-apply kasi ng fertilizer guys, ang ginagamit lang naman kasi namin is, ngayon to guys oh.
Saan tayo?
Triple fourteen or complete. Ayan. Mas maganda guys kung meron kayo mahanapan na triple sixteen, mas okay yun. Pero kasi yung triple sixteen guys, medyo mahirap siyang hanapin dito sa amin. So triple fourteen lang ang available. Pero kung triple fourteen lang yung meron kayo dyan guys, walang problema yan. Maganda rin siya na gamitin. So yun dito guys, hindi ko may papakita example na maglalagay tayo dito kasi naglagay na si mama ng complete dito guys eh.
Mm.
Hindi ko lang kung kita nyo. Ayan o, meron siya mga kulay puti na bilog. Ayan. Kaya hindi ko na ito malalagyan. Buti na.
Kahapon ng hapon naglagay ako dyan.
Kahapon guys, naglagay dito si mama. So maghanap tayo dito ng bougainvillea na hindi pa nalalagyan.
Doon oh. Tapos lagay dala mo tubig mo.
Ah, sige, sige. Ah, susunod ko yung tubig. Sa paglalagay pala ng ano guys, paglalagay ng fertilizer natin, para tuloy-tuloy yung pamumulaklak niya. Ang ginagawa kasi ng karamihan guys ah, ang ginagawa ng karamihan, every two weeks naglalagay sila ng fertilizer. So kami kasi dito sa garden namin ah, kung gusto niyo lang naman gayahin. Pero okay lang din naman kung every two weeks. Ang ginagawa namin dito is weekly.
Oo.
Although medyo magastos siya, ang ginagawa na lang namin sa fertilizer is hindi siya ganun karami. Kumbaga tuloy-tuloy yung apply namin sa kanya weekly, pero yung dami is parang kalahati lang naman.
Mm.
Katulad ng sa every two weeks, konti lang yung nilalagay talaga namin.
Lalo na pag may, may bulaklak na. Pag may bulaklak na kasi sila, tapos naglalagay tayo ng fertilizer, konting-konti lang.
Oh guys, ayun oh. Oo, konti lang talaga guys.
Hindi siya marami.
Huwag mo siyang dadamihan kasi baka masunog yung bulaklak niya.
Sunog to pati bulaklak.
So sayang naman din, di ba? So mas maganda, mas advice ko, every two weeks.
Mm. Lalo na hindi na nakabisado.
Oh, yun talaga yung advisable talaga, every two weeks.
Oo, every two weeks.
Kami kasi guys, gusto lang namin ipaalam sa inyo yung ginagawa namin dito. Kaya ang dami niyang bulaklak, kaya ang dami niyang...
Oo, kasi nagtatanong sila ko minsan.
Oh, ang dami kasi nagtatanong guys, bakit daw yung mga bougainvillea nila hindi daw namumulaklak kahit na nag-ano sila, sinusunod nila yung ano, ayan, kahit na tag-init hindi namumulaklak.
Tag, tag-init.
So yun guys, maglalagay lang tayo, konti lang. Depende pa rin kasi to guys sa ano, depende pa rin to sa paso or dito sa bougainvillea nyo. Kung ang bougainvillea nyo kasi guys, syempre kung mas malaki, mas marami. Kung mas maliit, mas konti. Yun lang din naman. Ano lang naman kasi sa amin guys, tansya-tansya lang. Kuwari ito, sabihin mo na mga ilang grams to.
Basta,
Siguro kalahating kutsara, wala pa.
wala pa yan.
Wala pa tong kalahating kutsara guys sa yung plastic. Lagay mo lang siya dito sa gilid. Nakita ba?
Mm.
Ayan, dito sa gilid lang guys. Mas maganda pa guys, bukod sa ginagawa nyo ganyan, takloban nyo. Kahit na hindi yung taklob na taklob, takloban nyo siya. At saka kung mapapansin nyo ah, itong nilagay natin ng bougainvillea is dry na. Kumbaga, tuyo na siya. Hindi pa, hindi nabasa tong ano niya, itong, ano tawag dito, media.
Mm. Mm.
Ito media na gamit natin sa kanya is dry.
Tuyo.
Ang maganda dito guys, pag naglagay tayo ng fertilizer, magdidilig na tayo sa kanya.
Mm. Magdilig.
Kaya ito yung ano natin, ito yung pang-apat naman natin guys, sa pagdidilig naman. Ayan. So ngayon natapos na natin siya lagyan ng fertilizer. Tapos na ano na rin namin sa inyo. Tara dito ma.
Diligan mo na para makita din ang pagdidilig mo.
Hindi, i-explain ko pa kasi.
Saan mo, saan mo siya?
Saan ko didilig?
Saan mo siya diligan? Hindi diyan ka magdidilig, hindi dito?
Hindi, ah, dyan ako magdidilig, syempre.
Huwag mo lang kasi ipakita dyan, iikot-ikot mo. Ayan, medyo ilayo mo yan. Ito na guys, ngayon dito na tayo sa pangapat. Kung ang pangatlo natin sa paglalagay ng fertilizer, ngayon guys, dito naman tayo sa pangapat, sa pagdidilig. Kasi guys, marami nagsasabi, araw-araw naman kami nagdidilig sa mga bougainvillea, ganito, ganyan. Kung minsan pa nga, every twice a day. May nagsabi nun, nagdidilig sila sa umaga, nagdidilig din sila sa hapon.
Hindi naman pwede ganun.
So, yun nga, hindi nga pwede yung ganun. Ang sinasabi ko nga guys, ang pagdidilig dapat sa bougainvillea is every other day.
Pag, kahit hindi naman every other day, basta alam nilang dry.
Oh, yun guys. Basta kung alam nila na dry.
Dry. Mm-mm.
Every other day guys yung dilig dito sa amin. Kasi nga, dito kasi sa amin guys, ang gamit-gamit namin na media is, alam nyo naman, may halo siyang buhangin, may halo din siya yung pumice. Pero kung sa inyo kasi guys, lalo na kung ang gamit-gamit nyo is yung garden soil na matagal siyang bumaba yung tubig, pwede nyo i-check yung mga pot nyo sa loob kung dry na ba siya or hindi pa. Kasi guys, doon din kasi nakadepende yung pagdidilig nyo. Kasi once na, kunwari, ngayon nagdilig kayo, bukas chinek nyo is basa pa din, then sa sumunod na araw chinek nyo, basa pa din, wag muna kayo magdidilig. Magdilig kayo guys kung alam nyo na pag tinignan nyo siya is dry na yung ano nyo, media nyo. Kasi guys, meron kasi depende rin kasi sa klima yan guys eh. Dito sa amin mainit, yung iba kasi guys is malamig. Lalo na sa Baguio, sa Batangas, yung mga malalamig yung klima. Doon guys, kahit na ang dilig nyo doon every other day or every two days, ganun. Tapos sa pagdidilig naman ito guys, wala namang ano tawag dito, requirement na amount. Kasi guys, may nagtanong sa amin na customer namin, bakit yung bougainvillea daw ba kailangan kailangan diligan daw ba sa ano guys, tawag dito, yung tinatakal guys, yung tinatabo-tabo nila, kailangan lang ba dalawang tabo, tatlong tabo?
Dagdagan mo pa. Ilang tabo.
So sa amin dito guys, wala namang problema kung ganun ang gagawin nyo, lalo na kung konti yung mga bougainvillea nyo.
Puno.
Eh kung dito kasi sa amin guys, tulad sa amin ito, garden to, ang ginagamit namin hose. Wala namang problema guys, any amount kung ano, kasi ang problema lang kasi doon guys, hindi dapat siya makontian sa dilig.
Mm.
Kasi pwedeng matuyo yung pinaka rootstock natin o yung puno natin, pwede siya matuyo. So wala namang problema kahit sumobra tayo ng, ng dilig sa kanya, wag lang kumonti.
Huwag lang kumunti. Siguraduhin nila kasi umano doon, no?
Eto guys, oh. Siguraduhin nyo lang na may lumalabas dito sa may ano nyo, uh, drainage ng tubig. Ayan.
Para alam nila na marami.
Oo, para alam nyo na madami na yung naidilig nyo. Kasi guys, sabi nung isa naming customer, uh, tinatabo-tabo daw nila kasi takot daw sila na mahulog yung bulaklak. So yun naman guys, naapektuhan naman yung bulaklak ng mga bougainvillea natin pagka nagdidilig tayo sa kanila dito sa ibabaw.
Kasi guys, lalo na sa amin, kung hose yung gamit namin tapos medyo mataba, syempre pag nagdilig kami, itong mga bulaklak niya is may posibilidad na mahulog kasi nga malakas yung hose namin. So pwede naman siya magdilig dito sa ibabaw kung ang hose na gamit nyo is yung parang may sprinkler, yung parang sabog siya guys, hindi siya malakas. Pwede yon, paliguan nyo lang tong ibabaw para hindi rin siya matuyo sa ano. At saka para malinisan din yung mga dahon kasi guys, kung minsan ma, sa alikabok kasi kumakapit sa dahon yung ano eh, yung alikabok.
Mm.
So pwede niyo siyang basain kung sprinkler. Pero kasi sa amin dito guys, hindi naman siya ganun na maalikabok. Ang mas maganda suggest namin dito kayo magdilig sa puno. Dito lang siya guys, kahit wag niyo nang basain to, ayos lang naman. Kasi para hindi kagad-agad mahulog yung mga bulaklak natin.
Baba ano. Bulaklak.
Lalo na yung may mga gusto nila, may aabutan silang bisita, ganun. Huwag niyo didiligan yun dito, sa puno lang kayo. Ayan. Wala namang problema guys, kahit na masobrahan kayo sa dilig, huwag lang kayong kulangin. Ayan.
Ano pa?
Tapos yung panlima naman guys, yung media. Yung lupa na gamit natin dito sa mga ano, mga bougainvillea natin. Kasi isa rin kasi yun sa factor guys kung bakit ang sipag mamul- ang sipag mamulaklak ng mga bougainvillea natin. Kasi kung kulang yung sustansya na nakukuha nila sa sa lupa, dito sa media natin, hindi sila mamumulaklak ng ganito, hindi sila tataba ng ganito kaganda. Kasi guys, tulad na lang ng sa ano, ngayon kasi tag-init guys, wala ganong problema sa pagbubulaklak ng bougainvillea eh. Pero pagdating kasi ng mga tag-ulan, doon na nagkakatalo yung media na ginagamit. Kasi nga, pag tag-ulan, siyempre automatic, laging basa yung bougainvillea natin. Yung mangyayari sa may puno natin dito is mabubulok yung mga ugat. Lalo-lalo na kung uh, pure siya na lupa, tapos hindi pa nakakalabas yung tubig dito na maayos.
Mm.
Ang mangyari doon sa ugat niya guys, syempre yung tubig matagal bumaba, sinabihin na natin dalawang araw bago bumaba talaga totally, tapos mag-dry yung ano. Ang mangyari sa ugat niya guys is mabubulok. So isa ring factor din talaga yung media para gumanda yung tubo ng mga bulaklak ng bougainvillea natin.
Mm.
So ngayong ta ngayong tag-init, wala gaano, maganda rin yung ano guys, yung garden soil kung yun ang gamit-gamit nyo ngayong tag-init. Maganda yun guys kasi maraming nakukuhang sustansya yung puno doon. Lalo-lalo na kung ang gamit nyo is yung vermicast. Yun, mataba talaga yung vermicast guys. Ayan, pero ang gamit-gamit namin na media dito sa garden is, syempre alam nyo naman, ilang beses tayo nag-vlog dyan. Ah, uh, one by one. One by one ba? Tama ba? No? Ratio yung one by one. Tama. Kunwari, isang, ayun, one is to one.
One is to one is to one.
one is to one pala. Kunwari, ah, uh, yung garden soil, tapos yung sand, yung buhangin lang guys ha, yung pang construction.
Garden soil. Kasi wala kami ditong rivers, ano, tatawag nila.
Uh, wala kasi kaming river sand dito guys kasi alam yun.
Kasi yung dito, di ba, sa lahar kasi ang pan dito.
Oh, sa lahar kasi tayo dito. So yun guys, kung merong river sand, pwede nyo haluan ng ganun. Then kung wala, kahit yung sa Buhangin lang guys yung pang-construction. Ihalo nyo lang siya dun sa garden soil. Tapos kung meron kayong pumice, mas maganda yun guys. Haluan nyo din sila ng pumice. Pumice ba pumice?
Pumice ang tawag yun. Tapos yung, kahit na ano, yung pinagsalandrahan lang ng buhangin.
Pumice. Pumice nga yun. Yung pinagsalandahan ng buhangin guys, pumice yun. So yun, hinahalo-halo lang namin sila. Tapos yun ang ginagamit namin dito sa mga bougainvillea.
Mas magandang resulta niya eh.
Oh, kasi yung tubig mas mabilis bumaba.
Mag-sample tayo. Mm, mag-sample kasi tayo.
So ayan guys, oh.
Dito ka ba? Sa kabila.
Saan? Saan? Ito yung media namin guys.
Mm.
Ayan oh. Kung mapapansin nyo, buhagag siya.
Buhagag siya.
Hindi siya parang putik na namumuo. May garden soil yan guys, pati yung sand.
Hindi. Mm.
Ayan oh. Ah, syempre may pumice din tayo nilagay dyan.
Ayan siya.
Yung pinagsalandrahan ng buhangin.
Mm.
Ayan. Ito pala guys, ano to? Chili variety. Hindi rin siya naalagaan sa trim, pero tingnan nyo naman, ang daming bulaklak.
Natri yung iba, tingnan mo, napansin mo, may mga may mga putol kasi nga ginagamit ko nga sa pag ano.
Sayon. Ito guys, oh, yung may mga ganito. Ayan. Pero kung mapapansin nyo, ang dami niya pa rin mahabang sanga kasi nga kinukuha ni mama yan pang graft talaga.
Mm. Wala kasi ako ibang makuha na ni dyan lang.
Oo. Pero guys, papapansin nyo naman yung iba natin bougainvillea na na ano talaga, na natitriman. Ang ganda ng tubo.
Mm.
So ayan guys, kung gusto nyo ma-achieve yung ganito na bougainvillea natin, ayan, yung tuloy-tuloy na pamumulaklak ng mga bougainvillea natin, sundin nyo lang yung five step o five na guide na sinabi ko guys, para yung mga bougainvillea nyo is ganito na tuloy-tuloy na sila lang namumulaklak. Ayan. So ayun guys, dito ko tatapusin yung video natin na to. Then sana marami kayo natutunan. Then abangan nyo pala guys yung video ko naman sa susunod. Kasi nga magbibideo kami dito guys ngayon na mga full bloom na kasi itong mga ano natin, itong mga bougainvillea natin. Ayan, kita-kits tayo ulit sa susunod.